Kapag may maliit na sugat, lagi tayong naglalagay ng adhesive bandage, di ba? Pero paano kung malaki at malalim na ito? At may matindi pang pagdurugo? Ang solusyon dyan ng DOST ay ang HEMOSTAT na malaking tulong lalo na sa mga emergency responder. Para mas maintindihan kung paano yan gumagana, sasamahan ulit tayo ni Diego sa isang bagong adventure. Ikaw ba, Diego? Takot ka ba sa dugo?
What is up? This is Diego with a J. Alam niyo ba na kapag ka nagkaroon tayo ng sugat, maliit man o malaki, nawawalan tayo ng dugo. At napakahalaga na malaman natin na kapag nawalan tayo ng dugo ng medyo madami, ay posible tayong mahimatay o worst, pwede tayong mamatay. Kaya naman napakahalagang pigilan o stop ng pagdudugo kapag meron tayong mga sugat. Kaya naman nandito tayo sa PNRI or Philippine Nuclear Research Institute upang alamin kung ano nga ba yung proyekto ng DOST na makakatulong na magpigil ng pagdugo ng malala. Tara, samahan niyo ako. Ayon sa datos ng Department of Health o DOH noong 2018, trauma ang isa sa leading causes of death sa Pilipinas. Kapag may malubhang pinsala, mahalaga ang agarang tugon. Kabilang dito ang CPR o Cardiopulmonary Resuscitation para sa mga pasyenteng walang malay. Pero para sa mga biktima ng trauma, iba ang kinakailangang aksyon. Ang pinakamalaking problema na kinahaharap ng ating mga first responder ay ang labis na pinsala dahil sa blood loss o labis na pagkawala ng dugo dahil sa trauma. Kaya't napakahalaga ng mabilis at tamang lunas upang maisalba ang buhay ng mga biktima ng trauma na dumadanas ng matinding blood loss. Ang Philippine Nuclear Research Institute or PNRI ay may mahalagang papel para solusyonan ang problema sa blood loss. Gamit ang kanilang expertise sa larangan ng nuclear science and technology, binuo ng PNRI ang HEMOSTAT na biocompatible at mabilis mag-react sa sugat na nagiging sanhi ng agarang pagtigil ng pagdurugo. Ang teknolohiyang ito ay isang malaking hakbang tungo sa pagpapabuti ng pangangalaga sa mga biktima ng trauma, lalo na sa mga sitwasyon kailangan ang mabilis na lunas para maiwasan ang panganib ng kamatayan. We are in for a treat kasi makakasama natin mismo ngayon ang project leads ng proyekto ng DOST na HEMOSTAT na sila, Miss Lorna and si Miss Cha. Miss Lorna, maraming salamat po for having us. Miss Cha, magandang araw po sa inyo. So, Miss Lorna, Miss Cha, paano po ba nag-start yung pong project niyo po ng HEMOSTAT?
Nagsimula ang project na to nang nalaman namin yung pangangailangan ng ating sandatahan ng ganitong klase ng medical device. So, Ang ginawa namin, nag-submit kami ng proposal sa DOST para masimulan at mapondohan ang project na to. At doon nagsimula na nagtuloy-tuloy na nakadevelop kami ng dalawang prototypes ng hemostat. Una, naghanap kami ng iba't ibang materials na meron na talagang hemostatic capabilities.
Dun sa product namin, we use radiation technology. With radiation, hindi kami gumagamit ng toxic cross-linker na pwedeng mag-cause ng adverse reactions. So we just utilize water and energy of radiation.
So, meron kasi mga produkto na nagko-cause ng pag-init ng sugat or nagkakaroon ng exothermic reaction dahil nag-develop ng init sa sugat na nagiging cause ng further damage dun sa sugat or irritability dun sa pasyente. So itong na-develop namin ay hindi nagdudulot ng ganong reaction.
Usually po ba mga patch po yung ginagamit? Powders po ba to? Ano po ba yung nasa market na available?
Merong granules at meron ding dressing.
Yung granules, para siyang, kung titingnan mo siya, para siyang asukal. Ganon yung pagka-granule niya. And then yung amin namang gauze, yung granules ay inimbed namin sa gauze. So yun yung difference. And then yung pag-apply ng granules, usually ginagamit siya sa mga malalalim na sugat. Yung mga sugat na mahirap i-compress. Yung patch naman, isa rin siyang type ng hemostat na pwede ring isuksok sa malalalim na sugat. And masasabi namin na ang produkto namin ay safe gamitin, compatible, effective, efficient, most probably low cost.
Effective.
Okay, Miss Lorna, Miss Cha, syempre hindi lang man natin ito pag-uusapan. Gusto ko rin at gusto rin namin na makita to first hand. Pwede po ba namin siya makita ngayon?
Ay, oo. Samahan ka namin sa aming lab.
O, pwede naman.
So makikita natin kung paano nga ba ginagamit yung hemostat na to na invention nila. Tara! Alright guys, so nandito tayo sa laboratory ng PNRI at makakasama natin ang isa pang inventor ng hemostat na si Miss Jamie. Miss Jamie, maraming salamat po for having us.
Hello.
Thank you so much po. Miss Jamie, pwede niyo po ba sa aming ipakita kung paano po ba talaga siya ginagamit?
Sige.
Okay.
Ito po yung hemostat natin. So, nasabi niyo na nga po kanina na mukha siyang asukal. Pero hindi po siya asukal, hindi siya magdi-dissolve sa tubig.
Yes. Okay, pakita po muna natin ang bedside sa kanila.
Pakita natin ang malapitan.
So guys, mukha talaga siyang asukal. <laughs> Ha? Ayan o. Ayan. Yung itsura niya.
Okay, so easily mapagkakamalan mo siyang table sugar. Pero hindi siya asukal, guys. Hindi siya asukal.
Hindi po. Gawa po siya sa isang carboxymethyl cellulose, isang plant-derived na polymer, at ang nangyayari sa kanya upon contact with blood is ina-absorb niya yung blood. And then nagpo-form siya ng parang physical seal sa wound para mag-stop yung bleeding natin.
Oh.
So meron tayo na nasa market na gawa din sa polymers, pero minsan synthetic, minsan naman from shellfish, which is meron possible risk of pagiging allergen.
Oh, yes. Tama, tama.
Unlike ito kasi, it's hypoallergenic, it's non-toxic, it's very biocompatible and safe to use for humans. So for example, meron tayo dito na isang shallow wound. Kunyari, lagyan natin ng dugo. Nagdudugo siya.
Okay, nagdudugo si shallow wound.
Yan.
Yan. Okay.
Ngayon, pag nilagyan natin siya ng hemostat, katulad nga ng sinabi ko, makikita nyo na i-absorb niya quickly yung blood and then magpo-form siya ng physical seal sa wound.
Ay, oo nga. Galing.
Ngayon, right afterwards, kunyari may naaksidente sa kalye, bibigyan siya ng first aid kit dito, and then, pwede na siyang dalhin sa hospital. Usually, pwede natin coveran para lang ma-protect yung wound and then dadalhin na sa hospital. Now, once nasa hospital na siya, yung mga doctors, pwede na tong tanggalin kasi nagka-clamp together naman siya.
Ah, madali siyang ano.
So, matatanggal siya.
Wow!
At the same time, kung may matira man, i-irrigate na lang nila ng saline solution and then pwede nang tahiin yung sugat.
Okay. Wow, galing.
So, yeah. So, based on animal testing, meron tayong kaya niya mag-clotting in less than 2 minutes.
Less than 2 minutes.
Less than 2 minutes. Ang blood loss kasi is very important na i-control agad. Kasi when you lose enough blood, nagli-lead to multi-organ failure. So yun usually yung nakakapatay sa pasyente natin. Not the wound itself, pero yung blood loss.
Blood loss.
Kaya nga maraming mga pasyente na hindi na umaabot ng hospital. So as much as 2 minutes versus 4 minutes lang siya, it can mean life or death na.
Ayun na.
So yung kanina, di ba, shallow lang siya. Ito, for example, this is a deep wound, parang stab wound siya. So, ang ugat nito nasa ilalim. Pagka tinapalan lang natin siya ng ganyan, magdudugo lang yan na magdudugo, kahit gaano pa kadiin yung gawin natin. So, kailangan makapasok sa loob yung hemostat natin. So, usually pag ganyan, meron tayong mga applicator. Ito, parang prototype lang kasi to. So, parang syringe lang siya. So, ipapasok natin siya sa loob. And then, doon natin i-deploy yung ating hemostat para diretso siya doon sa bleeding na wound area.
Ah. Wow, okay. Okay, nice.
So currently, tapos na po to sa mga safety test natin and animal testing. Ang next phase na nito, like any other biomedical device, is clinical trials.
Okay.
So thankfully, meron tayong DOST project na magsa-start this year actually.
So we're partnering with several hospitals in order for the clinical trials para matest na ito so that we can get it into the market as soon as possible.
Oh, wow. For the clinical trial. Miss Jamie, paano naman or saan makikipag-ugnayan? Para, let's say for example, merong magkaroon ng interest to adopt this technology, saan sila pwedeng pupunta or ano yung mga sites or numbers na pwede nilang tawagan?
So pwede po kayong pumunta sa DOST PNRI, Philippine Nuclear Research Institute. Nandito po kami sa Commonwealth Avenue, Diliman, Quezon City. Or you can go to our Facebook pages and also our website, www.pnri.dost.gov.ph.
Yun. Okay guys, so tapos na yung mission natin dito sa PNRI. Nakausap natin yung inventors mismo ng HEMOSTAT, nakita natin kung paano siya ginagamit, paano siya nagsimula. Ngayon naman, pupunta tayo sa Makati upang makakausap at makakwentuhan yung mga taong mismo makikinabang nitong project na to. Tara! Teka, paano tayo pupunta doon? Ano oras na ba? Rush hour na pala. Ano bang pinakamabilis na way? Teka, book tayo. Ah, alam ko na. Okay guys, ito na yung ating ride papunta sa Makati.
Yes, sir.
Sir?
Good morning, sir.
Good morning. Siyempre, safety first.
Yes.
So ngayon, papunta na tayo Makati. Siyempre, nag-book tayo ng isa sa mga pinakamabilis na transports around the metro. At makakasama natin ngayon si Sir, magpakilala po muna kayo.
Ako po si Jonel Pesebre, from Cainta, Rizal.
Iyon, Sir Jonel, maraming salamat po for picking me up such on a timely, timely manner.
Yes.
Sir Jonel, ilang taon ka na ba
Bali, 2.5 years na po ako.
naghahabal?
Itong last year, meron akong experience about sa madugong accident.
Kunyari, may ganong instances, paano sir kung kunyari meron kayong pamamaraan na magandang first kit agad na ready ready, ano kaya sa tingin niyo sir yung pwedeng mabago dun sa sitwasyon na yun?
Yun ang pinaka the best, sir, kung magkakaroon tayo ng ganong instrument or gadget na makakatulong para maampat agad yung dugo.
Iyo.
Ibig sabihin, oo.
Oo, lalo na sa inyo sir, no? Kasi syempre, hindi naman natin maiiwasan na talagang may peligro sa inyong hanap buhay na nasa kalsada kayo araw-araw.
Ay, totoo po.
Kasi sir, si Department of Science and Technology o si DOST, sir, meron siyang ginawa or actually ginagawa, dine-develop, pina-perfect na tinatawag nating HEMOSTAT.
Oo. Oo. Na
Yun sir, napakaliit lang no, napaka-compact at pwedeng-pwedeng dalhin sa pang-araw-araw.
oo. Unang-una, thankful ako sa Panginoon kung meron ng ganong Mayroon ng ganong nagawa si DOST. Siyempre, papasasalamat una sa Diyos and then second, doon sa pamunuan ng DOST.
Oho. Yun.
And then third, dan, siyempre yung mga kasama doon sa bawat gumawa ng project na yan. Kaya napakaganda ng balita kung mayroon na po tayong agaran na makakatulong sa ampat ng ano natin, ng mga nagiging biktima ng aksidente.
Accident. Yon. Sir Janelle, again, maraming salamat sa inyo at saka sa serbisyo nyo. Pero sir, bago yan ha, hatid mo muna ako ng safely dun sa ating lokasyon ha.
Ay, opo.
After our safe ride with Sir Jonel, nakarating na tayo sa ating destinasyon kung saan may makakausap tayo na tiyak na makikinabang din sa HEMOSTAT. Alright, so nandito tayo sa Barangay Singkamas dito sa Makati at meron tayong mga makakasamang magigiting na LGU Rescue upang alamin kung ano nga ba ang buhay ng isang responder. Tara! So, sir, magandang araw po sa inyo. Magandang araw po sa inyo. Makakasama natin si Sir Ashley at saka si Sir Jemar dito. Mga responder sila dito sa Barangay Singkamas. Sir, gaano katagal na po kayo nagre-responde, Sir Ashley?
Sa akin 14 years.
14 years. Kayo po, Sir Jemar?
Mag 7 years na rin po.
7 years. Wow. So, sir, talagang basically ito na ho yung full-time ninyo bang ginagawa?
Oo.
Yes po.
So kamusta naman, sir, yung pagiging responder? Feeling ko, sir, mahirap kasi buhay din yung, kumbaga, nire-respondehan nyo.
Ang ano naman po, masarap din po sa feeling kasi nakakatulong po kami sa ibang tao kahit hindi kami masyadong mayaman, natutulungan po namin sila in case na emergency.
So basically, sir, kahit hindi ganun kalaki kinikita, basta sir, ang kumbaga kabayaran nyo na ay yung mga natutulungan ninyo.
Yes po. Opo. At maraming yung salamat po nila is nagpapataba ng puso po namin.
Napakabait nyo naman talaga, sir. Kayo, Sir Ashley.
Sa'kin, mahirap, pero masarap. Kasi sa'min hindi naman namin nilalagay yung sarili namin sa gano'n. Sa'min makaresponde, makatulong, masaya. Mahirap pero masaya.
So, meron ba kayo, sir, na experience na nairespondehan nyo na medyo grabe yung pagdudugo ng pasyente?
Puyat pero okey lang.
Meron po.
Sir Ashley.
Yung sa'kin, experience ko yung nanganak. Na halos kasi minsan nakakaranas kami, nagpapaanak kami sa loob ng ambulansya. Kasi hindi mo maiwasan yun, eh. Once na nag-out na yung baby, hindi mo na makokontrol talaga. Kaya kailangan, hindi naman sa pag-ano, isang tabi lang na makikita at makikita mo. Minsan makita mo yung blood loss niyan, kailangan gumamit ka ng maraming gasa talaga.
Dugo, lahat.
Hanggang makarating ng safe sa ospital yung baby tsaka yung nanay.
Kayo, Sir Jemar, meron ba kayo na-experience?
Meron po yung ano 'to, eh, New Year, may nasaksak po. Although isa lang po siya, pero malalim po yung tama niya. Kahit napakakapal na po ng gasa na ginamit ko, talagang binandage ko na, kaya wala talaga, mag-aano pa rin siya. Buti na lang kamo, nakasurvive yung patient namin. Ayun, kaya minsan kasi talaga pag gasa yung ginagamit, is medyo natatagalan sa pag-control ng dugo.
Una, yan ang magiging causes ng pagkamatay ng isang pasyente dahil sa blood loss. Kahit na anong gawin mo dyan, minsan, hindi mo talaga may stop siya basta-basta. Kaya mas maganda yung ganyan na may nadidiscover tayong bagong ano, di ba, na gamit na para makontrol natin yung bleeding.
Other than gasa, sir.
Other than gasa, di ba?
Ng mas mabilis.
Mas mabilis siya.
Sige, Sir Jemar. Sir, gusto ko naman makita ngayon yung actual yung ginagawa kapag ka magre-responde kayo sa aksidente or kung ano mang nangyayari. Okay lang ba, sir, ipakita niyo sa akin, turuan niyo ako?
Okay lang, sir.
Okay. Masarap ba maging pasyente? Alright guys, dito nagtatapos ang ating R&R mission. Ano yung R&R? Research and Rescue Mission. Nakita natin, nakausap ang mga inventor, mga magigiting na mga siyentipiko at mga mananaliksik na nakabuo ng proyektong HEMOSTAT from DOST-PNRI. At nakakausap rin tayo ng mga tao na posibleng matulungan ng HEMOSTAT mismo. Una ay si Sir Junel na isang habal-habal driver. Nakakausap din tayo ng mga matitikas na mga LGU rescue responders sa Makati. Nakita natin kung ano nga ba yung buhay ng isang rescue responder. And just like blood, if we string these things together, we can be lifelines for one another. At dito po nagtatapos ang isa na namang napakagandang episode ng Siyensikat. Sana po kayo ay natuto at na-inspire sa ating mga kwento ngayong araw. Sek, meron nga pala akong pasalubong sa'yo, buti naalala ko. Baka may mga sugat ka dyan. Try mo to.
Ang HEMOSTAT ay isang nakakamanghang initiative ng DOST na dapat nating suportahan. Abangan din natin ito sa market dahil isa itong must-have sa ating first aid kit, sa bahay man o saan man tayo magpunta. Pero iba pa rin ang malayo sa disgrasya. Kaya paalala ko sa ating mga kababayan, laging mag-iingat. Patuloy niyo pong tangkilikin ang mga proyekto ng DOST na nagbibigay ng makabagong solusyon sa tulong ng science. May namiss ba kayong episode ng Siyensikat? Pwede niyo itong balikan sa aming social media accounts.
Samahan niyo ulit kami next week sa isa na namang episode ng makabagong ideya at imbensyon. Ito ang Siyensikat, agham na may solusyon, teknolohiyang may aksyon, One DOST for you.